Ang mga Batanggenyo, likas ang pagiging makadiyos. Palagian ang pagbisita sa mga simbahan upang manalangin, humingi ng tawad at magpasalamat sa Panginoon. Marahil dahil din sa magagandang simbahan kung bakit umusbong ang pagiging madasalin at relihiyoso ng mga taga-Batangas. Sa bayan ng Bauan, ipinagmamalaki nila ang isa sa pinakamatandang simbahan sa buong Luzon, ang makasaysayang Immaculate Conception Parish Church. Isang neoclassical Roman Catholic Church, ang Immaculate Conception Parish, kung saan nagsimula itong itayo noon pang taong 1596. Bagamat halos 16th century sinimula ng simbahan, nakumpleto naman ang kasalukuyang istruktura nito noong 1894 sa disenyo at dekorasyon nina Father Hipolito Huerta at Father Felipe Garcia. Hango sa Baroque period ang architectural style ng nasabing simbahan at ang disenyo. Mapapansin talaga ang ginawang kolonyalismo ng mga Espanyol sa Pilipinas noon. Matatagpuan sa loob ng nasabing simbahan ng Holy Cross Bauan, ang krus ay sinasabing natagpuan ng mga misyonaryong Kastila noong 1595 at naging bahagi ng sentro ng pananampalataya sa Bauan. Ginawa ito mula sa kahoy ng anubing, isang uri ng matibay na kahoy na karaniwan sa Pilipinas. Taon-taon, ipinagdiriwang ang kapistahan ng Banal na Krus ng Bauan tuwing ika-3 ng Mayo o malapit sa petsang iyon, at ayon sa lokal na paniniwala at mga kwento ng mga deboto, naghihimala ang krus. Kaugnay pa nito, kilala rin ang Immaculate Conception Parish sa kanyang Twin Bell Towers na siyang nagsisilbing isa sa mga landmark sa bayan ng Bauan. Mga kabrigada, totoong ang bawat tahanan ng Panginoon ay may kanya-kanya ring kwento ng pinagmulan. Kagaya ng sinasabing himala sa banal na krus na nasa loob ng Immaculate Conception Parish Church, dito namumutawi kung gaano katibay ang paniniwala at pananampalataya ng mga Batanggenyo. At ang mga katangiang ito, katangiang naglalarawan sa isang delightful Philippines.